Hello. Ito yung punta kami sa bukid namin. Ayan, kuya ko at saka ate ko.
Ito si Maay.
May maliit kaming, hi! May maliit kaming ano doon, lupa. Puntahan natin mga kabebe love. Minsan lang to. Kaya, libot ko na kayo dito. Tara manay. Nag-ano kami sinya.
Bali, bali na kamo.
<laughs> Amo.
Ito arayo na lugod daw paligid.
Amo nga, maglibot pa. Hinihingal kaagad ako. Kumakain ako ng mulido. Ito yung bahay ni Tata Bindo. Sana Puping. Hiningal kaagad ako. Ano ba yan?
Lang pila pa lang sila nila manoy.
Aray ko. Aray. Ah. Pagod agad ako. Oh. Ah. Hingal kaagad ako ay. Hmm. Ito mga mapili. Pili-pili. Ayan.
Pili-pili na rin yun.
Ah, walang walang bunga. Mga pampa, ano to, pasalubong eh. Mga pili-pili. Yan, lupa to ng pinsan namin. Labas tayo, tanghaling tapat. Kasi uwi na kami. Oh my God. Ah, pagod agad ako. Nangihina ka agad ako. Ah, Adit! Ayan yung ate kong taga Q C. Ayan. Tapos yung kuya ko, ayan. Nauna na. May mangga, oh. Ah, sarap kunin. <laughs> Ayan. Magdadala ako ng kamyas. Hingi ako ng kamyas kay May Beauty, magdadala ako. Gusto ko yun eh. Nalagay sa ano? Nalagay sa isda. Ano ba yung dala mo? Ba't may dala kang ganyan? Malayo-layo rin pala, ano?
Kada balik ni ako naka-star. Ramdam Naramdaman ko sa hapon.
Ah.
Sa nga hinabalahibo ko sa tubalay nila.
Bira kasi yung tirahan.
Nagsulo ko sa to. Di naramdaman ko masyado kung nagsusulo sa to.
Grabe.
Kulang pa, hindi ko ba naramdaman. Iraramihan ako na rapag sulo-sulo ko. Basta dito pa ako na rapagpatak.
Ay, nyugan, oh. Yan.
Tunda na kang problema.
Ah, kamag-anak din naman na may-ari nito. Mga nyugan na yan.
Dito ko na magpapabayad. Hindi sila ako na rapagpatakso.
Init.
Wala ko na tuloy.
Pagod ako.
Ito naman po ng ano.
Yan, bundok-bundok.
Mga
Ay, dana, wala nang tubig yung sulong. Ilog.
kita dito.
Uda, tabi-tabi po. Ay, may puwag ano ay. Tingnan mo, may puwag. Tingnan mo. Ayan, ano ba tawag dyan? Ano ba tawag nito si sa Tagalog?
Parang
Ito, yung puwag. Ano nga niyan?
puwag.
Hindi ah, may tawag dyan.
Labong.
Labong. Ayan, may labong oh. Oh, kung gustong kumuha ng pang-ulam, labong.
Ako yung kumain.
Ayan, fresh na fresh. Daman kita sundang kaya sing dala. Tatagdara pa lang kitang sundang.
Ito yung ilog, Dexter.
Mm-mm. Ilog, wala nang Mm-mm.
Yung ilog na dinalangoy-langoyan natin ng mga bata pa tayo.
Wala na siyang tubig. Nung ano naman, lungkot.
Oh, wala na tubig. Tabi-tabi po.
Tabi-tabi po. Wala, wala na siyang tubig. Dati nung bata pa kami, madami tong tubig.
Pag dumating si Dexter, magkakatubig.
Dito kami naglalaba at saka nagsalangoy-langoy. Ngayon wala na, nakakalungkot. Ayan oh, hindi na siya ano, wala na siyang tubig. Sobrang El Nino na talaga. Ito na, malapit na tayo. Ito na yung ano, kakarampot na lupa ng tatay ko.
Mama, hindi na ko na magsasaon!
Ayan, oh.
Ba't ko muna?
Dapat, hindi dapat, sinang Pablo, ay hindi.
Ano niyan eh?
So ano, usad.
Natundan ka na! Ay, kumasa na, kalibo!
Wala. Ito na yung lupa ng tatay ko. Nung bata pa ako, dito kami nagtatanim ng nanay ko. Ah, pero, hindi na siya naalagaan kasi mahina na yung nanay ko. Ah, ayan, nyugan na siya at saka sagingan. Dami saging, no? Ayan, oh. Kuya ko.
Kuha na! Kalibo sana! Lat! Lat, nahihirapan ako.
Ay, migpara, kuwa sa naiton. Migpara inog sa naiton.
Lat!
Surok na.
Oh. Teka, kalibo!
Kuya ko, siya ang caretaker dito.
Tapos kapatid ko. Ano yung lupa ng natay ko. Ang liit lang mga kabibilab, oh. Tapos dun sa dulo, yun lang. Maliit lang siya. Ito yung mga bata pa kami. Lupa na namin to. Kaso lang napabayaan na nga. Hindi na siya malinis. Sagingan na. At saka nyugan na lang. Dati, ano to, malinis talaga. Yung mga tanim.
Ah, puro batagay ka ng manan sila.
Puro batag. Ah, ang dami saging ha. Ah.
Ano?
Tignan natin. Ayan, saging na yan. Dami. Tapos ito, sa kapitbahay naman to. Daming saging nyog. Dapat saba.
Ano ba kamati ng puro sa oras na? Nasasawa.
Kunta na tadi, ugma di magpabulong bagay ka. Hindi ko, dapat ano, saba.
Una ni Mami. Dali ko sa
Nasusuot tayo. Wait lang ha. Ay, pawis na kaagad ako. Ay.
Dapat sa kanyang dansi. Pag-ingat ako sige na mag-asawa.
Ayan, ito na kami. Kuha kami ng saging, saba. Ayan, yung pagbablog na to, eh, libangan ko lang. Hindi po ako para nag-expect ng kung ano-ano. Kaya relax lang kayo. Ako nga relax lang eh. Silibangan ko lang naman to. Huh. Diba? Sarap kaya na ano yung stress mo sa katawan, sa buhay mo. Kasi puro stress yung buhay ko. Sarap kaya yung na aano mo yung sarili mo, na-express mo yung sarili mo. Yun lang, libangan lang talaga. Hindi ako naghahangad ng kung ano-ano. Ayan, view lang talaga. Tapos makauwi sa magulang, ganun lang. Kaya relax lang din, kaya relax lang din ako. Okay, sana nag-enjoy kayo sa view. Ito na yung lupa ng tatay ko na maliit. Ayan, simpleng buhay sa probinsya. Bye-bye!